Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries, ang ugali mo ay mas nakatuon sa maingat na desisyon at malinaw na kilos. Nais mo ng kaayusan kaya hindi ka agad nagpapadala sa emosyon kapag may problema. Mabilis ang isip mo at kaya mong lutasin ang mga sitwasyon sa trabaho nang hindi natataranta. May lakas ng loob ka pero marunong ka ring umatras kung hindi tama ang sitwasyon. Sa usaping pera, hindi ka basta-basta gumagastos dahil iniisip mo ang magiging epekto nito. Sa pamilya, may malasakit kang kasama at handa kang tumulong kapag may pangangailangan. Sa pag-ibig, mas nakikita ang pagiging tapat mo kaysa pagiging mapagpatawa, kaya nagiging matatag ang relasyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus, nangingibabaw ang pagiging praktikal at maingat mo sa kilos. Hindi ka nagpapadala sa mabilis na tukso at mas iniisip mo kung makabubuti o makakasama ang gagawin mo. May disiplina ka sa trabaho kaya madaling mapansin ng mga tao ang sipag at tiyaga mo. Ayaw mo ng gulo at mas pinipili mong manatiling tahimik kung walang mahalagang bagay na dapat sabihin. Sa usaping pera, matipid ka at hindi mahilig gumastos ng sobra. Sa pamilya, laging nasa puso mo ang malasakit at pagsuporta. Sa pag-ibig, may lamang ka ngunit mas nangingibabaw ang pagiging seryoso mo, kaya minsan ay kailangan mong magpakita ng higit na pagiging bukas sa damdamin. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini, mas malinaw ang pagiging mapanuri at maingat mo. Mabilis ang isip mo at alam mong hanapin ang tamang sagot sa anumang sitwasyon. Hindi ka basta-basta nagpapatali sa opinyon ng iba, mas gusto mong makuha ang katotohanan bago kumilos. Sa trabaho, mas pinipili mong mag-isa minsan dahil mas kampante ka kapag hawak mo ang sarili mong paraan. Sa pera, maingat ka at nagtatabi ng konting ipon para sa darating na araw.
Sa pamilya, laging bukas ang isip mo sa pakikipag-usap, kaya nagiging magaan ang loob nila sa iyo. Sa pag-ibig, may lamang at pagiging tapat ka, ngunit minsan ay nagiging malamig kapag abala ka sa sarili mong iniisip. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer, nangingibabaw ang pagiging tahimik ngunit matatag mo sa kalooban. Hindi ka pabigla-bigla sa salita o kilos, dahil gusto mo munang siguraduhin na tama ang iyong gagawin. Malasakit at pag-aaruga sa pamilya ang una mong iniisip, at dahil dito mas nagiging matatag ang samahan ninyo. Sa trabaho, may sipag at tiyaga kang ipinapakita kaya nakikita ng iba na maaasahan ka. Sa usaping pera, iniingatan mo ang bawat galaw mo dahil ayaw mong magkamali sa gastusin. Sa pag-ibig, malambing at mapagmahal ka, kaya nagiging matibay ang relasyon ninyo. Ngunit kapag nasaktan ka, matagal kang bumitaw at mas pinipili mong tahimik na maghilom. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo, umiiral ang pagiging matapang at diretso mo sa buhay. Hindi ka natatakot magsabi ng totoo kahit minsan ay masakit pakinggan. Sa trabaho, gusto mo ng malinaw na direksyon at ayaw mo ng kalituhan o katamaran ng kasama. May malasakit ka rin sa pamilya, at handa kang tumulong sa magulang o kapatid kung kinakailangan. Sa usaping pera, iniingatan mo ang kinikita mo at ayaw mong basta mapunta sa walang kabuluhan ang pinaghirapan mo. Sa pag-ibig, mapagmahal at malambing ka, pero mabilis ka ring magselos kapag may nakikitang hindi mo gusto. Kaya mahalagang kontrolin ang emosyon at timbangin muna bago magdesisyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo, malakas ang iyong konsentrasyon at seryosong pag-uugali. Hindi ka natutuwa sa kalokohan lalo na kapag may kinalaman sa trabaho.
Mas pinipili mong gawin ang bagay ng maayos kaysa pabigla-bigla. May disiplina ka sa pananalita at hindi basta nagbibitiw ng salita kung alam mong makasisira sa iba. Sa usaping pera, praktikal ka at hindi basta-basta nagpapadala sa luho. Sa pamilya, ikaw ang madalas inaasahan dahil mapanagot ka at handang magbigay ng payo. Sa pag-ibig, malambing ka at tapat, pero may oras na sobra kang mapanuri kaya minsan nahihirapan ang kasama mong intindihin ang ugali mo. Ang pagiging maingat at masinop mo ang laging nagbibigay ng matibay na pundasyon sa buhay mo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra, nangingibabaw ang pagnanais mo ng katahimikan at maayos na samahan. Ayaw mo ng mainit na pagtatalo kaya mas pinipili mong makinig bago magsalita. Sa trabaho, masipag ka at laging nakatuon sa paggawa ng tama, ngunit hindi ka basta nagbibigay ng tiwala hangga't hindi mo nakikita ang sinseridad ng iba. Sa pamilya, masaya ka kapag may maayos na usapan at walang mura o alitan. Sa pera, hindi ka komportable sa kalokohan o pagkakamali sa paghawak ng kinikita. Sa pag-ibig, mapagparaya at maunawain ka, ngunit kapag mali na talaga, hindi ka madaling pakiusapan. Ang iyong disiplina at kakayahang tumutok sa tamang gawain ang nagbibigay sa iyo ng maayos na daloy ngayong araw. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio, matyaga at mapanuri ang iyong ugali. Naniniwala ka na ang sipag ay may kapalit na tagumpay, kaya hindi ka umaasa sa shortcut o mabilisang kita. Sa trabaho, ayaw mong magpabeya o ipasa ang gawain sa iba. Para sa iyo, kayamanan ang kaalaman at kakayahan kaya hindi mo ito basta ibinibigay ng walang dahilan. Sa pera, inuuna mo ang pamilya at nagiging maingat ka sa pagpapautang. May pagkamatipid ka, kaya't kontrolado ang paglabas ng iyong kita. Sa pamilya at sariling kalusugan, mahalaga sa iyo ang oras ng pahinga. Sa pag-ibig, matatag at tapat ka, ngunit hindi ka madaling magtiwala agad. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius, mas pinapakita ang iyong katalinuhan at pagiging maingat sa paggawa ng plano. Ayaw mo ng bare-bare sa buhay, kaya inuuna mo ang pag-iisip bago kumilos. Sa trabaho, seryoso ka at mahirap pakiusapan kung makikita mong makakompromiso ang iyong integridad. Tahimik kang kumikilos at hindi mahilig makihalo sa hindi mahalagang bagay. Sa pamilya, may malasakit ka lalo na sa kalusugan at pagkain, kaya gusto mong siguraduhin na nasa ayos ang lahat. Sa pera, maingat ka rin at ayaw mo ng labis na paggastos. Sa pag-ibig, tiwala ang binibigay mo at hindi ka pala selos, kaya nagiging magaan ang samahan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn, nangingibabaw ang iyong pagiging seryoso at mapanuri. Tahimik ka ngunit masipag, at mas gusto mong abalahin ang sarili sa trabaho kaysa sa walang kabuluhang usapan. Ayaw mo ng chismis at hindi ka basta nakikisuyo sa iba, lalo na pagdating sa pera, dahil ayaw mong magkaroon ng obligasyong babayaran sa hinaharap. Sa pamilya, responsable ka at maalaga lalo na sa pagkain at kalusugan. Sa trabaho, laging malinis ang iyong isip at nakapokus sa dapat gawin. Sa pag-ibig, hindi ka madaling bumigay sa emosyon, ngunit kapag nakapili ka na, tapat at matatag ang iyong paninindigan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius, umiiral ang pagiging mapanuri at maingat mo sa bawat kilos. Ayaw mo ng abala kapag nagsimula ka na sa trabaho, kaya mas gusto mo ang konsentrasyon. Maaruga ka sa tahanan at laging iniisip ang kalusugan ng pamilya. Hindi ka komportable sa pakikisuyo sa iba kung wala namang obligasyon, kaya't pinipili mong gawin ang bagay ng sarili. Sa pera, masinop ka at ayaw mong mag-aksaya sa walang silbi. Sa pakikitungo sa iba, iwas ka sa chismis at tuksuhan, mas gusto mo ang tahimik at maayos na kapaligiran. Sa pag-ibig, matapat ka at marunong magbigay ng oras, ngunit kapag pagod na, mas pinipili mo ang katahimikan at pahinga. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces, malinaw ang pagiging masinop at maingat mo. Hindi ka gagawa ng bagay na makakasira sa iyong hanap buhay o plano. Sa trabaho, mas gusto mong tahimik at walang istorbo, kaya ayaw mong sumasabay sa mga usapan na walang kabuluhan. Maingat ka sa pananalita at iniiwasan mong makasakit ng damdamin ng iba. Sa pera, matipid ka at laging nag-iingat bago maglabas ng gastusin. Sa pamilya, laging nasa isip mo ang kanilang kapakanan, at ginagawa mo ang kaya mong suportang moral o pinansyal. Sa pag-ibig, matapang ka at hindi madaling magbigay ng tiwala, ngunit kapag nakita mong totoo ang kasama mo, kaya mong maging tapat at maalaga. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat.